Hi guys! So, pupunta tayo ngayon sa Manoot. Pero dadaan tayo dito sa bandang Aguas. Medyo adventure yung gagawin natin kasi una, talagang uh, hindi ito ang common na dinadaanan ng mga sasakyan. Plus, gagamit tayo ng sasakyang pang outback. Alam mo, yung mga pang Australian ek-ek na mga disyerto at gubat, ganito ang ginagamit. Uh, lamang hindi Land Cruiser, pero ito yung old model na F X. Pero kondisyon na kondisyon siya at maganda, maganda yung tunog ng makina. Minimaintain natin ito at registered ito, no, sa L T O. Kaya hindi tayo huhulihin ng H P G. <laughs> So kasama natin si Albert na kumukuha ng video. So malinis ngayon ang, ang ceiling. Kita mo naman yung harapan. Talagang lumang-luma, pati yung ugong ng sasakyan. So maganda ang uh, paligid. Talagang magaganda na ang tubo ng mga palay, ano? Dito ang daan mo sa Santo Niño, tapos dadaan ka ng Pitugo, tapos dadaan ka ng Aguas proper. Pagkatapos makikita nyo mamaya-maya yung bundok na papataas at yun ang papunta ng Manoot. Uh, malakas ang loob natin dahil hindi maulan, kaya hindi maputik. Pero kung talagang maputik, di atras. So, punta tayo sa Manoot. Oh, dito na tayo sa Upper Ticol, ano, may Lower Ticol, Upper Ticol, at siyempre, pag nababanggit mo yung mga pangalan na yan, nasa Pitugo ka na, no? So, ito yung matagal na nilang arc, Arco, Pitugo. Tapos makikita mo sa bandang baba yung uh, Busuanga na tahimik pa ngayon. Wala pang masyadong tubig. Ewan ko, biglang nag-summer eh, no? Nung nakaraan eh, talagang todo-todo na ang, ang ulan, pero bigla uling balik sa summer mode. Ito yung tulay na makitid pa rin. Pero masasabi nating uh, matibay, no? So dadaan tayo plus yung mga acacia tree niya. Dati-rati talagang uh, kinakain na ng ilog yung mga water bank. Uh, walang tubig yung ilog ngayon. Parang uh, cruel summer pa rin.
So nakikita natin ngayon ang inner road ng uh, papuntang ito ng Pitogo. Ang ganda na rin, no? May mga papasok na kalsadang cemented na at ang palay napakaganda. Mukhang uh, lumaban yung mga magsasaka natin mula sa mga problema sa A S F, eh nag-shift naman sila sa tinatawag na palay. Walang bakanting lupa, talagang lahat ay uh, tinaniman. So uh, maganda kasi ang irrigation sa bahagi na ito ng Rizal. So mamaya-maya pa, nandoon na tayo sa Aguas. Dadaan lang tayo sa Pitogo, pero hindi tayo papasok sa pinaka-main barangay. Kaya shout out muna sa mga taga Pitogo Rizal. May time din na papasok tayo sa lugar nyo para ma-feature ang inyo pong napakagandang lugar. Gusto ko ito ha, maraming nyog, no? So, ayos. Guys, ito na po yung papasok sa Pitogo proper. Bayan pa rin po ng Rizal. So, certified na talagang uh, ano siya, palay uh, growing uh, area. Ganda naman. Tapos yung sa gilid natin, kita mo, buhay na buhay ang palay. At ang mga bundok, no? Yun ang pupuntahan natin mamaya, yung mga bundok na matutulis na yan eh. Madadaanan natin yung sinasabi nilang uh, Good Morning uh, Mountain, no? So, uh, so ito po, at papasok naman na tayo ng Aguas. Ay, so welcome to Aguas. Uy, may checkpoint sila. So, kumusta kaya ang mga baboy dito? Sana wala pa silang A S F. Uh, yung huli kong punta noon sa Limlim, wala pa. Sana wala pang A S F dito. Kasi talagang kailangan din natin ng may magsusupply ng baboy na certified na malinis. Hello Aguas people! Dadaan ako sa maganda niyong lugar. Pero mukhang madilim na sa bundok. Huwag lamang sana akong abutin ng ulan. Guys, papunta na tayo ng Aguas proper. Yung kaliwa, papunta ng Aguas pa rin, pero papunta ng Limlim. Pero makikita mo itong signage nila, pamayan ng, ng Purok Maligaya Church, Iglesia ng Diyos na Buhay, Aguas Elementary School, pamayanan ng Aguas, tapos may United Methodist Church, at ilan pang mga infrastructure ng Aguas. Ay, hindi pa rin pala simentado yung... O, narito na tayo sa Aguas proper.
So meron ditong daan, may kabila. Doon na lang tayo sa kabila. So siguro balang araw, masisimento din ito ng pamahalaan. Matyaga lang talaga ang ating kababayan. Pero malaking bagay yung tulay, ay yung tulay, yung kalsadang bago, matik, pag ginawa yon, dapat magawa na rin yung kalsada na to, no? Ganun talaga ang pag-unlad. May putol, oh. So makikita mo yung palayan dito at uh, ang kambing nila, oh. Masarap siguro ang papaitan dito. So shout out sa mga taga Aguas. Kamusta kayo? Naimbag nga aldaw kada kayo amen. So uh, napudot matgayam. So uh, yan po. So sisilipin naman natin yung daan papasok mamaya doon sa boundary ng Manoot at saka ng Aguas. Kaya ito ang dadaanan ninyo, ha. Uh, nakikita nyo na yung rough road. Basta nakik- nakikita nyo yung mga bundok na yon na patulis, na makikita natin ng close up, yung mga tulis-tulis na yan, na Good Morning Mountain. Yan ang indication na talagang uh, uh, yan ang pupuntahan mong lugar. So may semento na uli dito. Purok Masagana. Arya pa tayo. Importante makita mo itong kanto na ito eh, no? Nakasulat, Purok Mapalad. Pag nakita mo yung kanto na yan, ay sure ka na na papunta ka na ng uh, Manoot. Malaking bagay din kasi dahil dati-rati, biruin mo, pag pupunta ka ng Manoot na may transaction ka, na ikaw ay taga Rizal, dadaan ka pa ng Murta, Batasan, Monteclaro, bago makaraan doon, kaya napakahirap. Yung connectivity, importanteng importante. Lalong-lalo na sa mga lokal na pamahalaan, yung barangay to barangay. Subukan kaya natin ng G P S, no? Kaya-kaya. Pero kung minsan walang internet eh. So, uh, getting near sa paanan ng bundok. Uh, titingnan pa natin ang View sa da- gawi pa roon. Pero may trivia tayo. Meron ditong libong puno ng mangga, no? Yung mga yung bundok na yon. At saka yung Mangkaw yata ang apelyido, no, ni Colonel Mangkaw. Yung mga mangga na yan, ang isang piraso ay halos isang kilo o kalahating kilo ang timbang. Kaya pagtagbunga ay talagang uh, ayos ang mangga dito. Papasok na kami dito sa pinaka main na uh, barrio ng yung sa paanan ng bundok, ano, sa Map- Purok Mapalad. At ganito yung mga kabahayan doon. Maraming mga nagibang akasya. Kasi nga siguro papalaparin yung kalsada. Ito yung mga manggang sinasabi ko. Oh. Yan, oh. Yung libong mangga nila Colonel Mangkaw. Ewan ko, kanya, kanya pa rin ang property. Hello, shout out sa inyo. So ganito pa rin po. Ang bango naman ng ulam na yan. <laughs> Matalas talaga ang pangamoy ko. Eh mag-aalas dose na kaya kainan na. So mahogany, mahogany, mahogany. Shout out sa inyo. At ito na yung nag-uumpisa na tayong pumasok sa kagubatan ng Manoot at uh, Aguas. Nakita na natin yung mga jagged uh, mountains na parang mountain din ng Devil's Mountain sa Batasan. No? Sila'y magkakaugnay. Kaya napakagandang tourist spot itong uh, so uh, palusong na tayo. Paahon? Paahon ano? Pa palusong? Pababa. <laughs> Nako, para bumaba tayo kasi nag-overheat yung camera. Pero andi dito pa naman tayo sa exciting part, no? Ganda na yung sasakyan, ano? Pang outback. So tingnan mo, matagal na yung tulay. Pero hindi natapos. Kasi ang hirap talaga noon. Kaya kailanman hindi na serve yan. Pero ang tibay, no? Siguro kaya niya pa kung dudugtungan, kaya pa. So nakikita natin yung mga ibang klaseng bundok na yon. Akyatin na natin. Halika na.
Yun na nga guys, hindi kami matutuloy ng Manoot dahil pagdating namin sa dulo ay matarik dahil sa kinain ng ilog at kailangang uh, talagang mag-grader para maging passable at yung kabila ginagawa daw ang kalsada. Kaya guys, hindi natuloy ang biyahe natin sa Manoot. Hanggang dito na lang muna tayo.
Ako guys, mukhang may problema.
Nagpakita Lito rin po.
Ayan. So, hindi man kami natuloy, eh meron akong na-meet na mga Deklito at Mister Dado. Tsuhin mo pala, Albert, no? <laughs> uh, kaway-kaway po. Uh, pakilala po kayo sa mga taga-Iling.
Mm, Diklito.
Mister Deklito, anong pangalan?
Lito po.
Lito. Tapos si Mister Dado,
Ah, dikli.
Jason, Jason mo.
Jason, ano? So, iyo pala itong area na ito. At syempre, si Mister Jonard, oo.
Junard.
Ah, iyo, iyo na ito, Kalito.
Opo, opo, opo.
Ba, ang ganda. Ito, kahuyan lang.
Opo, kawayan po.
Wala, wala kang mga tanim.
Sa loob po may matanim po.
Oo. Itong mga bu- bundok na yan, iyang bato-bato na yan, sa'yo din?
Sako po dito yan.
Uh, ano ba yan? Tala.
Ay, yun o, iba na yun.
Ah, iba na yon. Ano, anong tawag diyan sa bundok na yan?
Iba, ito lang, itong harapan lang.
Anong tawag nyo sa local ninyo?
Eh, ito, ito ang tawag na good morning.
Good, ah, good morning. Sa inyo?
Hindi ko alam ang tawag nila.
Good afternoon. <laughs> Ah, sa gitna. So, ang ganda. Pag uh, taglakas talaga ng tubig, masarap maligo dito. At dyan daw, malalim.
Eh, malalim, malalim na.
So, imagine mo, pwede ka mag-camping dito uh, on your way to Manuot. Kaya talagang ang tourism sa area ng Aguas, Manuot, Batasan, Monteclaro, super ganda. Kaya nagpapasalamat tayo na na-meet natin sila. So, thank you. Okay.
Salamat.
O, mauna na kami.
Ah, sige po.
Salamat.